Ani?
Ali pa ni si buwad.
Dili. Street galing ugma.
Ah. Dagko po ni kwarta ba basta kugihan lang mo no.
Kung magbulad kag ikaw ra isa, tag 5 ang sako diri sa gawas.
Singkong sako? O makabuhat kay sa gatos.
Ha?
Sa gatos ka sako kaya buwaron.
Oh, kaya. Sobra pa tag 300 sa mga binulad diri sa isa.
No? Dagko di ma-income no.
Tatay nimo sa una, duman sa imo magkuan diri ba? Bulad ka ra isa.
Dugay ano yung trabaho sa papa sa una?
Ano?
Wag limestone. Dagko kwarta, dagko man kwarta basta magkugi lang ka.
Gani. Labi magdukduk og bato. Ha. Tag 15 ang sako.
Mao.
Kuman nimo gisako.
<laughs>
Nalabot na rin mo rin ilo, bitaw nilo.